Ito po ang aming garden, Don Zaldy. Tinuturuan namin ang mga bata na magtanim para matuto silang mangalaga ng kalikasan, ng kapaligiran.
Mabuti nga yun. Mabuting sa maagang panahon pa lang, ay natitikman na niya at nalalasap ang bunga na kanyang itinanim.
Tama.
Mabuti yung nalalaman niya na ang isang ordinaryong dahon kagaya niya ay malaking nagagawa sa buhay ng tao.
Tama. Tama.
Oh, ikaw nga yun. Hindi ba ikaw yung sa palengke? Yung tumulong sa apo ko?
Kilala niyo po siya, Don Zaldy?
Ay, hindi nga ba't ikaw yung tumulong sa apo ko nung madisgrasya doon sa palengke? Abay, doon sa ginawa niya, palagay ko'y yun ang nakatulong ng husto sa apo ko.
Ha?
Ibig niyo pong sabihin, tumalab po sa kanya yung dahon ng mayana?
Gumana. Siya ang nakatulong ng husto. At gusto ko sana magpasalamat sa iyo.
<laughs> Alice po. Alice po yung pangalan ko. <laughs>
Alice, maraming salamat sa tulong mo. Kung hindi ka nakatulong, malamang baka kung anong masama nang nangyari sa kanya. Miss Kasimsiman,
Po?
gusto kong doblehin yung donasyon ko sa bahay ampunan niyo. Oo.
Po? Doblehin?
Ay, gusto kong suklian ang kabutihang loob ni Alice.
<laughs> Ay, napakabait naman talaga ng batang ito. <laughs> Eh, paboritong-paborito ko nga siya eh. Sa lahat dito kasi napakabait niya.
Don Zaldy, kumusta naman po pala yung apo niyo?
Oh. Mabuti naman. Nasa bahay na. Nagpapahinga. Parang walang nangyari. Matutuwa yon pag nalaman nung nandito ka pala. <laughs>
Ikaw naman kasi parang harap sa pinto ng kotse ko.
Ako pa nga yung sinisisi mo, ako na nga nasubsob. Hindi ka man lang mag-sorry?
Eh di sorry!
Pasensya ka na, napilitan ka pa tuloy.
Lagot sa akin babae niyan eh. Pag nakita ko siya, kukutusan ko siya. Lo, sa bayang punan. Nandun yung babaeng tumulong sa akin.
Alice ang pangalan niya.
At gusto ko sana, Ace, pumunta ka sa bahay ampunan at personal mong pasalamatan ang tumulong sa'yo.
Sige, Lo. Dadalan ko na rin siya ng cookies na binik ni Manang Rosa. Pasasalamat ko na rin sa kanya yun.
<laughs> Ace, yan ang gusto kong attitude. You have to be grateful sa mga taong tumutulong sa'yo. Dahil kung hindi ka niya tinulungan, who knows kung ano pang maaring nangyari sa'yo.
Oo nga po eh, pero sayang, Lo eh. Hindi napigilan ng babaeng tumulong sa akin yung nagnakaw ng headphones ko. May sentimental value pa na para sa akin yun. Dahil yun ang regalo sa akin ni Spade. Si Alice po.
Ah, si Alice.
Ah, sir, ako na pong tutulong sa kanya.
Ah, sige.
Si Alice, pwede ko bang makausap?
Ha? Ako si Alice.
Hi, Alice! Ako si Ace!
Hi, Ace.
Hindi mo ba natatandaan ako? Ako yung tinulungan mo.
Tinulungan? Saan?
Di ba si Alice ka?
Ah, oo! Ako si Alice!
Kuya, hindi po yun si Ate Alice. Si Ate Wendy po yan.
Kahit kailan ka talagang bata ka, tripita ka eh!
Ate Alice, Ate Alice, may naghahanap po sa inyo. Ayun po si Ate Alice.
Ikaw? Ikaw si Alice?